Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naging emotional ang mall tour ni Kim Chiu sa Cebu matapos siyang mapaluha sa gitna ng kanilang pagtatanghal ni Paulo Avelino. Kitang-kita ng mga solid KimPau fans ang pagtulo ng kanyang luha habang inawit niya ang sariling kanta na Mister Right. Hindi dahil sa lungkot o anumang isyu kaya tuloy-tuloy ang pagluha ni Kim, kundi dahil sa labis na pasasalamat at pag-antig ng kanyang damdamin sa suportang ipinakita ng kanyang mga tagahanga.
No, sorry kaayo, nahilak jud ko. Kanang diri ba ako nagsugod magkuan? Diri ba nag-audition sa kuan sa P B B? Nya, dito, nagstambay man ko sa likod niya dito, murag nibalik tanan memories ba? Hala, nineteen years naman dito artista ni oy. Nya, i-bash-bash tayo. Kaya dili man tinuod. Nag-ingon na, dili na ako na matanaw sa salida. Eh, pero tinuod, nahadlok ba ako kay magmulto gani, pero yung ko, dili man siguro ko i-fail sa ako mga kababayan. Hmm. Maingon sila, dili daw naman mga dinhi. Pero, adto gyapon! Pero salamat kaayo, pasensya na jud kay nag-nostalgia jud ko. Pero, mukanta mo man ko gusta, okay ba ninyo?
Sa kabila ng mga kontrobersyang kinaharap niya kamakailan kabilang na ang pambabatikos ng ilang taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos ang isang segment niya sa It's Showtime, nanatili siyang matatag dahil sa pagmamahal ng kanyang fans. Nagtrending ang eksenang ito sa social media, lalo na sa X, kung saan marami ang nakisimpatya kay Kim. Maririnig pa sa background ng kanyang performance ang sigaw ng kanyang mga tagahanga, "Mahal ka namin Kim, hindi ka namin pababayaan." Habang patuloy ang pag-ani ng suporta mula sa kanyang loyal fans, marami ang umaasang matitigil na rin ang pangbabash sa Chinita Princess. Ngunit sa kabila ng lahat, isang tanong ang nananatili. Deserve ba ni Kim ang mabash?